Good evening! For today's video, isi-share ko sa inyo itong lutong bahay na ulam namin ngayon. Adobong baboy, sinugbang bangus, and mixed seafood. Yes, dahil alam nyo ba, nanalo na naman yung papa namin sa swertres. Pag sinabi niyang, "Tara, punta tayong palengke, bili tayong ulam," ibig sabihin nun, nanalo na naman siya. Diba? Ang saya. Sana parating manalo. Ito na lahat pinamili niya and bongga ngayon dahil may baboy. Nagki-crave pa naman ako ng adobong baboy. Perfect. At habang hinahanda na yung mga lulutuin, itong Boss TJ naman parang nakawalang aso, ang bilis tumakbo. Nakatalikod ka lang ng onti, nasa malayo na. Buti na lang andyan si Ate Chay Chay magukod-gukod. So ito na lahat ng lulutuin namin ngayon. Isda, baboy, bangus, shrimps, crabs, nukos, and tahong for mixed seafoods. Syempre, dahil paborito na rin ni Papa itong seafoods, hindi na rin mawala ito pag pumunta siya sa palengke. Seafoods yung madalas naming ulam pag may budget. Dahil sa mabilis na siyang lutuin, masarap pa. Ito na, sinisimulan na lutuin ni Josh ang mixed seafoods, while si Papa naman naglinis and nag-slice sa baboy for adobo. Pagkatapos ma-slice lahat, ako naman naghahanda ng mga sangkap para i-marinate yung baboy. Buti at nasa mood ako ngayon. Charot. So una, nilagyan ko ng 3 cloves of minced garlic. Then, pinuga ko yung 2 pieces of lemon. Then, sunod nilagyan ko ng brown sugar, mga 1/4 cup of sugar. Then, next na nilagay ko yung soy sauce and then ketchup. Kayo na bahala magtansya sa panlasa nyo. So, ito na, tapos na. Then, wait lang natin ng ilang minuto bago iprito.
Nako, ang sarap nito.
Habang busy sa pagluluto, ito namang tatlo nagkasiyahan. Tingnan nyo, parang magka-height at magkaedad lang silang tatlo. Sungugan jud kaayo ni si Cynthia Ponce. So ito na, magluluto na tayo sa mixed seafoods. Hoy, grabe, ang fresh ng crabs, buhay pa. May batang gustong makipaglaro. And itong si Papa, sinimulan na niya ang sinugbang bangus. And uy, perfect ang taba ng isda. Ang laki, natatakam na tuloy ako. Nakakagutom lalo. And itong si mama ko, siya na yung nag-adobo. Sabi pa niya, videohan ko daw siya habang nagluluto siya. Oh, ito na ma, wish granted. Uy, sure ako masarap yan. Ako nag-marinate. So habang niluluto pa yung bangus at saka adobo, sinimulan na rin itong mixed seafood. Nilagay na yung butter and then mixed garlic. Sinunod yung tahong and then crabs, and then shrimps and pusit.
Then add 1 small bottle of Sprite.
Then next seasoning, bell pepper, brown sugar, and tomato paste. Then i-mix lahat. Takpan and wait ng ilang minuto. Then lastly, itong corn and then salt to taste.
And then mixed it.
O, diba? Perfect. Ganun lang kasimple. So ito na, naluto na itong ating mixed seafoods. Try nyo din ito. Simple lang siyang lutuin pero ang sarap niya. So ito na yung update ng ating bangus. Malapit na siyang maluto pero nanganak ng tatlo. Buwad ito. At ito yung adobo, malapit na rin maluto. So habang hinihintay maluto ang lahat, ito na si Papa, relax relax na. And si Topher, kakarating lang niya from work. Manggigil gyud na siya ni Tingting. And finally, luto na ang lahat. Meron kami ditong tinulang isda, adobong baboy, diba? Ang sarap tingnan no, lalo na't natikman mo. Meron din kaming ginamos, buwad, sinugbang bangus, and mixed seafoods. Diba? Maraming salamat ulit, Lord, sa mga grasyang bigay mo. So, ano pang hinihintay natin? Kainan na. Ali, kain tayo. Ang sarap ng kain, basta kompletong pamilya. Sige, kaon na sad ko. Salamat sa panonood. Bye!